Yung iba po, wala talagang lupa na sariling sinasaka, nakikisaka lang sila.
Medyo mahirap po kasi na maghapon po kami nagtatrabaho. Pag nadadaanan naman ng mga gaya ng bagyo, yung mga naitanim po namin nasasayang.
Mangungutang muna kami para may makain. Sobra pong hirap. Gusto man po ng anak kong mag-aral ng college, wala po talaga. Pagkatapos po ng pag-aaral, yun lang po para makahanap sila ng magandang trabaho.
Bibigyan natin sila ng mga panimulang kagamitan para sa bee farming, no? Palawakin yung oportunidad para sa kanila. Gusto natin na maging business-minded sila. Ang focus nila eh kabuhayan na negosyo, no? Para umangat ang buhay nila, no? Magkaroon sila ng dagdag na kita, no?
Kay Cong Wilbert Lee po, salamat po.
Iboto, AGRI Party-list number 88 sa balota.